Ba't ka tumabi sa akin? Bati ba tayo? Hindi tayo bati. Hindi tayo bati. Oo, hindi tayo bati. Tabi ka dyan. Matigas ulo mo eh. Sinasagot-sagot mo si Mama. Baba. Ang paa mong yan, paluin ko yan. Para hindi ka makagalaw. Gusto mo pinapalo ka ni Mama? Tulad ng ibang naririnig mong aso. Umiiyak, nagpapalahaw, ha? Paluin ko rin yung paa mong ganyan. Oh, paluin ko rin yan eh. Paluin ko yung paa mo eh. Gusto mo yung nguso mo, sapak-sapakin kong ganyan. <laughs> Gusto mo yon? Yan, sapak-sapak, sapak-sapak, ganyan. Sapak-sapak. Yan. Yan. Gusto niyo yung sapak-sapak yan? <laughs> Pag pinalo ko siya, ang aawayin niya yung kapatid niya. Salbahe yan eh. Siya ang nauna sa'yo dyan. Pwesto niya yan. Yan, tama yan. Magbigay ka, umalis ka. Maliit siya sa'yo eh. Di ba dapat, pag maliit, hindi dapat pinapatulan? Oo, kahit sagot-sagot ka pa dyan. Ayan si Choco, guys, oh. Wala siyang ginawa kundi kumahol kasi inhit po yan. Mainit ang ulo, hindi rin po kumain kagabi pa. Ayan, oh. Ayan, napakayabang. Pero pag may pumasok dito, matatakot yan. Ayan. Kakampi niya yan, oh. <laughs> Ipaw-paw! Bakit ang ingay ni Choco? Hindi mo sinasaway. Pagdadaan dyan si Choco, kakalmutin niya yan. <laughs> Ayan na, oh. Ayan pa yung isa. Lahat yan sila inhit, oh. Yan.
Ayun, nagtago yung isa. Hindi na ako naglagay ng sapin dyan, oh. Ayan, pinagngangat-ngat na nila yan, oh. Dati pa yan, ngat-ngat na yan. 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 Oh, anong masasabi mo dyan, Kisame, ha? Anong masasabi mo dyan? Mainit ang ulo ni Choco, oh. Choco. Di pa yan, guys, kumakain. Kaya nagluto ako ng konting atay ng baboy. Ay. Oh. Kakain ka ba? Ha? Kalilinis ko lang dyan. Huwag kang magkalat. Kakain ka? Kakain ka? Shh! Uy, tinatanong kita. Walang pake sa pagkain. Kakain ka ba? Ha? Mukha ka ng ermitanyo, kakain ka? Choco, tinatanong kita kung kakain ka. Kasi gagawan kita. Kasi guys, kapag gagawan ko siya tapos hindi niya kakainin, ang kakain ay ito. Yan. At saka yung mga daguls. Eh, Diyos ko, pagkatataba na nila, si Choco ay hindi kumakain. Sila na lang nang sila ang kumakain ng pagkain. Ayun, oh. Kakain ba yan, bebe? Kakain yan. Sige, gagawan kita. So, ayan ang pagkain ni Choco, guys. Atay ng baboy at saka dog food. Ayan, oh. Tingnan natin kung kakain siya. Kasi nagluto ako ng atay ng baboy. Ayan, ilang piraso na lang. Kasi kinain na yung iba. Tsaka konti na lang din ang naabutan ko dun sa nagtitinda ng ganyan. Tingnan natin kung kakain tong malditang to. Oh, kain na. Favorite mo yan. So, ayun guys, kapag inhit ang isang aso, experience ko lang ha, bumibili ako ng atay ng baboy kasi sobrang mabango siguro sa kanila yon. Tapos, ayun, kakainin na nila yan. Tapos, hinahaluan ko na lang ng dog food. Kasi kung hindi naman sila kakain, saan naman pupulutin ang katawan ng yan? Oo, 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 ang liit. Yung aking mga daguls, eh, walang problema sa pagkain. Siya lang. O, ba't sa akin ka pupunta? Magpapasubo ka na naman. Kumain kang mag-isa. O, tingnan mo, pinipili lang niya yung atay ng baboy. Hindi niya kinakain yung dog food. Nagsawa na naman siguro. Baging palit ko yung mga pads na yan, guys. Pati basahan. Kasi kung hindi ko lalagyan ng basahan yan, hindi siya dyan popops at wiwi. Yan. May pads pa. Doble-doble. Bilisan mong kumain, huwag ka na munang magmarites. Ay, nako. Inuuna pang kumahol-kahol kaysa sa tiyan eh.
Bilisan mong kumain at bibigyan ko rin ng atay si Haba at inhit din. Lahat ng mga babaeng aso ko guys ay merong period sabay-sabay kasi magkakapatid yung mga yan eh. Kaya sabay-sabay silang meron ngayon. Kaya ayun, ang aming sahig ay may mga patak-patak na naman ng dugo. Kaya ang ginagawa ko maya-maya nagma-mop ako kasi mahirap na. Maapak-apakan nila yung marumi. Bilisan mo at nandyan na ang mga dagul. Bilisan, kainin lahat yan. Inuna muna niya yung atay, at least may laman ang tiyan mo. Oh, yung dog food kainin mo. Mas mahal pa ang kilo ng dog food nyo kaysa sa bigas namin tapos ganyan ang ginagawa mo. Mga choosy kayo ah. O, ba't nilalapag lang? Ang mahalaga sa akin guys, may laman ang tiyan nila at hindi sila sikmurain. Kasi pag nalilipasan ng gutom, nagsusuka sila eh, yung kulay dilaw, tapos mabula. Ibig sabihin, nalipasan na sila ng gutom, sinikmura na. Kaya bilisan mong kumain. Ito lang naman guys, si Choco ang minsan nag-aalala ako kasi siyempre maliit yan eh. Tapos hindi kakain. Diba? Malilipasan ng gutom. Bilisan mo, ubusin mo yan. Kaya binabantayan ko talaga kasi pag nakarinig yan ng kaluskos sa labas, yan ay kakaripas na naman ng kahol-kahol doon. Ayan si Siopaw. Pau Pau! Saan ang punta mo? Huwag lalabas. Oy, oy, Choco, hindi ka pa tapos kumain. Ubusin mo yan. Kagabi hindi ka naghapunan. Ubusin mo yan. Ibigay ko yan kay Itim. O diba guys, kumain siya ng kahit ilang piraso ng dog food. Holistic yan eh. Maganda ang holistic guys kasi buo ang poops nila. Pero ewan ko sa ibang dog food kasi pag nagtatry ako na magpalit, yung medyo mura-mura, ang mga poops nila ay basa. Kaya ibinabalik ko na naman sila ulit dyan. Kaya okay na ako dyan, hindi na ako nagpapalit kaysa marisk yung kanilang health. Mag-poops ng malalambot. Kaya ibinalik ko na lang sila dyan sa holistic. Ayoko nang magpalit. O ano, tamad-tamad, nakaupo pa. Eh, este, nakahiga. Ubusin mo yon. May konti pa, oh. Oh. Dali. Ayan, isinusunod ko sa kanya yung pagkain na yan. Ayaw na yata. O, sige na nga, ayaw mo na. Diyan lang yan. Balikan mo pag gusto mo pa, ha? Balikan mo yan.
So, ligpitin na muna natin to. Ito ang aking lagayan ng dog food. Ayan, babalik-balikan lang niya yan hanggang sa maubos. Kainin niyo yung Choco yan. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Kapapasok mo lang eh. Gusto mo nang, ito si Haba guys ay inhit din. Kaso, kaunti lang yung naabutan kong atay sa palengke. Atay ng baboy. Kaya, ayan oh. Yan lang. So, bibigyan ko rin siya. Ayan oh. Ano ba? Oh. Pungging. Soft lang ang pag-bite. Ay. Oh, Clover. Clover. Kung sino yung tinawag na pangalan, yun ang kukuha. Hindi yung itim. Itim. Ari, kamay ko yon. Itim. Oh, bakit ka nakikiagaw? Oh. Oh, wala na. Binigay ko na lahat sa inyo. Wala na. Wala na, Bangbang. Kasi konti lang yung inabutan ni Mamang atay, tinanghali si Mama ng gising eh. Hindi naman kasi ako guys sa palengke mismo bumili. Diyan lang sa, parang sa baba, may nagtitinda dyan na parang bahay-bahay lang. Parang ano bang tawag doon? Hindi naman talipapa. Kaya ayun, yun lang ang nabili ko. Sarap, Itim. Tingnan mo, hinataw kaagad yung tira ni Choco. Ganyan kasi. So, ayan. Oh, alis na dyan at magluluto na ako. Ayan, uminom na ng tubig si Choco. So, yun lang guys, para sa umagang ito. Nabitin sa atay. <laughs> Bukas na, bibili ako ng marami. Aagahan ang gising ni Mama. Ayan si Siopaw, oh. Nandiyan na naman sa mesa. Paluin na naman kita eh. Baba dyan. Itim, sa labas ang witwit. Huwag ka dyan, masyado kang malaki. Shh! So, yun lang guys. Medyo parang iinit ngayon kasi lumabas ang araw, oh. Ayan. Daming basahan, oh. Basahan. Huwag mo kasing ginagalaw yan si Siopaw. Talagang kakalmutin ka niyan. Walang modo yan. Hindi yan katulad ni Kisame na mabait. Papatulan ka niyan. Hindi naman kasi aso yan eh. Lagi ka na lang nakakalmot. Ba't kasi lagi mong binabardagul si Siopaw?
Yan, hingal na hingal ka naman. Clover! Ano na naman yung naamoy-amoy mo dyan? Aga-agang pasaway ka. Katapos ko lang guys maglinis, magluto, at maglaba ng mga basahan ng mga yan. Oh, yung mga inihian nila. Ayan. Kung saan ako nandun, nandiyan din yung mga yan. Kung nandito ako sa sala, dito din yung mga yan. Imbis na magpapahinga ka, magpapasaway. O, di ba? Baba. Pasaway ka ba? Ay, hindi. Tahimik lang pala yan. Bait-bait naman pala. Sino pala ang pasaway? Ikaw ba yon? Isang. Pasaway ba ikaw? Pasaway ang Isang. Ayan, humiga ka na naman kasi sa basa haba. Kaya ka ikaw eh, nangangati na naman.